Yo! What's up mga kachuday? Nandito na naman kami. Agang maaga pa. Pumupunta na kami sa bukid. Yan, kapatid ko. Maaga talaga kami pumupunta dito mga kachuday kasi nag-ano kami, nagsasanggot. Alam niyo nagsasanggot yung nag-ano ng pure suka. <laughs> Di ko alam yung Tagalog nagsasanggot. Ang tawag lang dito sa amin, buhay manong giti. Yan. Si Soward yan mga katsudi.
Yan, lalagyan namin ng ano, suka.
Oo. Yan. Ganun talaga yung ano, buhay magsasaka mga katsudi. Laging nandito sa bukid. Yan. Yun ang nagturo sa akin mag ano, mag maging manong giti mga katsudi. Yung kapatid ko kasama ko. Kasi pagpunta ko dito, nag-ano na sila. Naggagawa na sila ng ano, pure suka. Tapos yan, nagpaturo ako para mayroon din akong pan-sideline dito sa amin. Kasi wala akong pinagkakakitaan dito na iba kasi yun nga, <laughs> wala ako, wala akong trabaho dito sa amin mga katsudi. Nagagalit na yung asawa ko. Kasi wala daw ako trabaho dito sa amin. Marami akong trabaho mga katsudi. Kasi maraming inuutos ni tatay sa akin. Kaya sinusunod ko na lang. Kaya wala akong trabaho ang ibang ginagawa kundi bantayan yung kalabaw ni tatay. <laughs> Yun ang trabaho ko. Kaya di ako makapagtrabaho ng iba. Kasi masila ng pagbabantay ng ano, kalabaw. Lalo na't mahirap yung mga pagkain dito. Nauubos na. Kunti na lang kinakain ng kalabaw. Kaya yan. Ito na lang sideline ko. Nagmamanong gite. <laughs> Ikaw na mauna. Ha? Pag-akyat. Yes, siya muna mauna pag-akyat mga katsudi kasi isa lang yung ano namin, ginagamit namin pang ano, yan yung garab tawag dyan. Yan. Bote yung linalagyan namin para umasim agad.
Ano, Whitey? Ano, Whitey? At problema? Waray tubong, Whitey. Wala kaming dalang pagkain, sorry. Wala kaming ulam kagabi, budo lang. <laughs> May ulam, may ulam pa rin. Maya mga kachudi, antayin natin siya saglit lang. Kasi siya mauna pag-akyat. Yan. Aakyat na siya mga kachudi. Siya muna mauna. Yan. Ilang taon ka pa lang man?
One, fifteen.
fifteen, fifteen.
Yan mga kachudi, mataas.
fifteen pa lang yan mga kachudi. Mataas yung ano niya. Try natin umakyat dun sa taas. Maya. Taas. Nasa taas na ako mga kachudi. Taas, oh. Yan, yun. Marami yung laman.
Yan mga kachudi.
Mar- maraming katas kay Imani.
Kunti lang.
Kalahati. Pagod. Maraming ano, honeybee. Pero sasalaan pa man yan. Kalahating one point five. Tapos yung isa ito pa. Dalawa sa kanya yung ano, yung tawag dito, lalagyan. Puro may laman lahat dalawa. Araw-araw kami nag-ano niyan, kumukuha. Habisan mo. Ganyan palang paghabis mo. Ha? Nakakatakot mga kachudi kasi mataas oh. Taas. Ha? Bababa na tayo kachudi. Tayin natin siya sa baba. Nangangalay na ako. Oh. Baba tayo. Sakit sa paa. Sobrang taas. Yan, yung kinikita namin mga kachudi dyan sa Pure Suka. Iniipon niya kasi gusto din niyang makabili ng cellphone ng kapatid ko. Kaya nagtsatsaga siya kahit mataas yung inaanohan niya. Sanggutan niya. Antayin natin siya pagbaba. Tingnan natin kung napuno yung lalagyan niya na ano, one point five.
Ingat ha, ingat. Baba na siya. Pababa na mga kachudi. Puno.
Yan, mga katsudi.
Hmm.
Nakakapagod kasi mataas.
Masarap yan mga kachudi.
Matamis to, mga katsudi.
Simula mag-lockdown mga kachudi, yun, nagsimula din siya pag ano, pag maging manunggiti kasi wala namang ginagawa sa bahay, module lang. Naisipan niyang magano, magano na lang ng pure suka. Yan. Natuto siya kay ano, sa tatay namin kasi dati nagna manunggiti din ang tatay namin dati. Masarap yan kasi lagi hinuhugasan. Sinasalaan pa namin yan para hindi kasama yung mga tawag dito, yung mga honeybee. Honeybee. Yung mga bubuyog. Buti sa mura mong edad ganyan, kapatid, na pag-isipan mo na ng ganyan. Nahiya ka. Kaya mo. Anong masasabi mo sa experience mong ganyan? Bata ba?
Dahil mahirap lang kami. Talagang ganito lang ang buhay para magmal...
Tapos ka na?
Hmm.
Ato nga usa.
Ayaw na.
Ako di, ako naman. Ako na nan mga katsudi ang aakyat. Tara.
Mo mo pikundot na kapulong.
Tara mga katsudi, ako naman ang aakyat kasi yung akin dalawa. Tsaka yung isa dun.
Sak nang galot man.
Oh God.
Kahit pag video ito tigtipig ko luwat.
Yan mga katsudi. Kuya ko. Kunti lang nakuha niya. Pure suka.
Kunti lang kasi luma na siya eh mga katsudi. Yung daol niya luma na. Kaya kunti lang yung katas na ipon.
Di niya nahugasan mga katsudi dahil hindi siya nakadala ng ano, tubig. Yan mga katsudi. Ginaganyan yan para ano, kumatas. Ano, pure suka.
Aringanin ka ba eh? Ay, tubig.
Mayroon pala tubig mga katsudi.
Nahugasan namin yan araw-araw mga katsudi para matamis tsaka madala umasim.
Para matamis. Madaling umasim yung ano, suka. Ganyan. Pagbata pa yung ano, daol niya. Yung inaano ng ano, lakob. Para mag ano, karoon ng pure suka. Hinahabisan yan kada araw-araw para ano,
Ayos, pwede ka na maglag.
para kumatas. Yan mga katsudi, yung isa. Kunti lang mga katsudi. Dahil ano yung ano, bago pa lang.
Bago pa lang yan eh.
Yan mga katsudi. Yung isa naman. Ano ni kuya. Ang kunti lang. Bago pa lang. Yan. Katsudi.
Hugasan natin para malinis lagi.
Hinuhugasan ang ano, lakob ni kuya para bukas matamis. Yang kuya ko. Yun, yun. Isa, nagano ng kalabaw niya. Pinapakain para hindi magutom.
Yan. Isang ano niya, sanggutan. No, mayroon. Yan oh, mayroon oh. Mayroong sulod. Suka yan. Madami yan. Akin, akyat yan mamaya si kuya.
Aakyat dyan. Pira na ka minutes na.
Kuan, three. Yan mga katsudi.
Ayun, lusod.
Tumutulo yan katsudi. Dahil para magkaroon ng ano, pure suka. Diyan. Puno yan bukas mga katsudi. Yan, bumababa na si kuya. Ito, mga ano namin, manok namin. Mag
Kunti lang katsudi yung nakuha ko kasi yung hangin pabago-bago. Depende kasi yun sa hangin.
Yan. Stop ya.
Hmm.
Yan, akyat na si kuya.
Bisa di ka na sumaklang man. Pagka di pag hingali ka bawag, stop lang. Anay halta ko pag
Yan mga katsudi. Kuya ko. Umakyat na. Kukuha yung ano, pure suka. Puno yan, yung isa. Mga katsudi. Yan, yan, puno yan mga katsudi. Ito kunti lang. Dahil ano, luma na yung ano niya. Puno, mapupuno yung ano, tiner na. Mapupuno na yan mga katsudi. Yan. So ni kuya, hindi pa yan maasim. Hindi pa niya linagay dito. Dahil ito, maasim na yan mga katsudi. Yan mga katsudi, bababa na, bababa na si kuya.
Yan mga katsudi, nakuha ni kuya mga katsudi. Yan.
Kalahati lang katsudi.
Kalahati lang.
Kasi
Kunti lang yung ano.
yung hangin pabago-bago. Humihina kasi yung katas pag pabago-bago yung ano, hangin.
Stop ya.
Hmm.
Six minutes na.
Maraming salamat sa suporta nyo mga katsudi. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click bell button para ma-update kayo sa aming susunod na videos. Bye-bye! Maraming salamat!
Bye-bye!
Thank you!